Hello guys, yan, magandang araw ulit sa inyo. At update tayo ngayon dito sa ginagawang flyover ng Malagasang. Yan guys, at napakaganda na noong paahon dito. Yan na, minamadali nila ito at balak nga itong buksan ngayong December. Yung panahon ng mga holiday, dapat daw ito ay madaanan na. Ayan. At ito nga ay araw at gabi, binubuhusan na. Yan, tingnan natin yung ibang mga binuhusan namin dito sa taas at yung aking update dito. Yung. At kung bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka na. At po pwede mo ring i-like and i-share ang aking mga video. Thank you. Welcome to my channel. At ito nga yung Malagasang Flyover. Ito nung nakaraan ay ginagawa ng mga bako. At iyan nga ay minamadali na nila. Ito yung papuntang district, itong lugar na ito. Yan, itong lugar na ito. At sa mga susunod, yan nga ay magiging kalsada na. At marami na kaming nabuhusan dito. At katulad nga nito, ito naman yung ikaw ay galing dito sa may LTO Imus. Yan. Kung diyan ka galing, ito yung aahonan naman. Ito ay ready ready na. At kung makita nyo naman, samentadong samentado na. At pwedeng pwede na itong madaanan. Pero syempre, yung kabila nito ay hindi pa okay. At ito yung pinakita ko kanina. Yun yung bubuhusan natin. Yan, yung dinaanan natin kanina. Yun yung bubuhusan natin. Yan. Kaya ito, abang-abang lang sa ating update ngayon dito. Abangan nyo rin ngayong December, mga bago mag-holiday, ay bubuksan ito. Yan. Oops, sige, atras na raw tayo. Yan, sinenyasan na tayo ng tropa. Atras ang ating pag-ahon dyan sa may flyover na yan.
At yan, ahon tayo ng atras. Ngayon nga ay hapon na. At mapansin niyo naman, palubog na yung araw. At patras yung pag-ahon dahil ngayong bubuhusan, hindi tayo makakaikot doon sa itaas. Kaya atras ang ating pag-ahon dito sa flyover ng Malagasang. At napakaganda na nga nito. Two lanes, two lanes to. At maluwag. Kahit may kasabay kayong truck paahon, walang problema. Pero syempre, dahan-dahan lang. Sa susunod, ay abangan nyo ulit yung aking update dito kapag bubuksan na. Yan ang tropa. Dumating na. At yan nga. Ito ay kahit gabi, binabanatan namin ng pagbubuhos para matapos agad. Mabilisan lang yung mga buhos namin dito sa kalsada na ito. Halos ang ginagamit nilang konkreto dito ay 3 days lang para mabilis na madaanan dahil nga minamadali na ito. Kaya abang-abang lang ngayong December, makakadaan na po kayo dito sa lugar na ito.
May mga bata nang pumupunta dito habang hindi pa nagbubukas. Yan sila, oh, dami. Yan. Itong ating bubuhusan ngayon, ito, pababa. <laughs> Yon. Mukhang malapit na, boss, matapos, ano?
Inapura ni Sir Elmer.
<laughs> Inapura na? <laughs> Kailan ano kaya abutin?
December daw, madaanan eh.
Ah, December, madaanan. Yan. Ito na guys, palusong na, palusong na. Palusong na dyan, papuntang district. Ito kabila, may kalsada na. <laughs> Ito, kabila, kalsada na. Yan, paikot. Yan. Palusong na dito. Yun, oh. Lapit na. At yung daan sa kabila, yun. Yari na rin sa kaliwa. Yun yung magiging daan sa kaliwa, sa gilid. Yan na, sa taas tayo. Yun, oh. Ito na yung daan palusong, pagtawid ng tulay. Ayan. Mahaba-haba na, paikot. Meron din nagagala. Shout out sa mga gumagala dito habang wala pa dumadaang mga sasakyan. At ito nga yung ating pagbubuhos dito. Nag-umpisa na. Yan, din sa may kabila na ito. Yan, yan na yung kalsada na binubuhusan natin. Yan, sa ilalim. Yan, makita nyo guys, yan yung galing ng district, yung mga sasakyan na yan na nasa may ilalim ng ginagawang flyover na ito. Yan po yung galing district. Yun, papunta dito. Yan, nasa ibabaw tayo ngayon ng flyover. Yan. Ayos na to. Saglit na lang to. Matatapos na rin agad. At ito na nga, kahit gabi ay nagbubuhos. Ito naman yung kanyang pinakabarandilya. Yan, yung binubuhusan natin yan sa may mga bakal na porma na yan. Yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, araw at gabi na itong ginagawa para matapos agad yan yung palusong dyan. At abang-abang lang guys. Maya-maya lang eh, baka sa isang araw na doon na tayo sa may baba ang binubuhusan.
Itong barandilya na ito ay para makita yung guide saka harang para walang tumalon dyan sa may ibabaw na yan na mga sasakyan. Yan. At ngayong hapon nga ay iyan na, makikita nyo na malapit na yung kalsada dito sa may ibaba ng ginagawang flyover na ito. Mga ilang araw na lang ay patapos na yan hanggang dito sa ibaba na ito. Yan. Salamat nga pala sa inyong panonood at hanggang dito na lang muli ang aking update. At abangan nyo ulit yung sa susunod na update ko kapag ka ito ay natapos na. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-like ang aking video. Salamat!
You know?